Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang kosmos ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang iyong natatanging espiritu bilang isang Aquarius. Bagamat ang mundo ay maaaring may mga ideya o opinyon tungkol sa kung sino ka, ang iyong kabuuan at pagkatao ay namumulaklak sa pagtanggi sa mga inaasahan ng iba. Ang iyong kalikasan ay tila may hilig na mag-eksperimento, magbago, at lumabas mula sa mga tradisyonal na mga hangganan. Ang pagsunod sa iyong sariling landas, kahit na ito ay hindi pangkaraniwan, ay nagiging pagkakataon na magbigay liwanag at inspirasyon sa iba. Habang ikaw ay dumadaan sa araw, maglaan ng sandali upang magmuni-muni kung paano ang mga nakakainis na bagay ay nakakaapekto sa iyong mga pag-isip at mga aksyon. Ang mga simpleng abala ay maaaring magdulot ng mga alon sa iyong emosyonal na estado, at sa mga ganitong sandali, mas maganda kung magpapahinga ka sandali upang mapanatag ang iyong sarili. Ang pagkakaroon ng malasakit at pagiging handa na kilalanin ang iyong emosyon ay magdadala ng malalim na aral tungkol sa iyong sarili at sa iyong mga reaksyon sa mundo. Habang ikaw ay naglalakbay sa iyong araw, subukan mong maging maingat at mulat sa mga bagay na maaaring magdulot sa iyo ng pagkaabala, at magsikap na gawing pagkakataon ang mga ito upang mapagtibay ang iyong pagiging matatag. Sa ilalim ng kasalukuyang enerhiya ng universo, nararamdaman ang isang malakas na puwersa na nag-aanyaya sa iyo na mag-reflect ng mas malalim at makipag-ugnay sa iyong intuition. Ang enerhiyang ito ay nagmumungkahi ng tamang panahon para makinig sa mga tahimik na tinig ng iyong puso. Ang iyong puso at isipan ay magbibigay gabay sa iyo patungo sa mga pagninilay at mga kaalaman na magbabago ng iyong pananaw sa buhay. Mahalaga na maging bukas sa mga posibilidad na dumating sa iyong landas, sapagkat ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga hindi inaasahang pagkakataon na magbibigay sa iyo ng mga pagkakataon upang magbago at magtagumpay. Ang pagbabalik loob sa iyong sarili at ang pakikinig sa iyong inner voice ay magdadala sa iyo ng bagong mga pananaw na makakatulong upang mailagay mo ang iyong sarili sa tamang landas. Hindi lahat ng pagkakataon ay malinaw, kaya't isang paalala na palagiang maging bukas at handa sa lahat ng bagay na maaaring dumating sa iyo. Habang ang buwan ay nasa Virgo, maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong likas na hilig na tumulong sa iba. Ang pagiging handang magbigay ng iyong oras at enerhiya upang matulungan ang iba, lalo na sa mga praktikal na bagay, ay hindi lamang magpapalago sa kanila kundi magdadala rin sa iyo ng mas malalim na kasiyahan at layunin.
Sa paggawa ng mga simpleng gawain tulad ng pag-aalaga sa mga tao sa paligid mo, ikaw ay nag-aambag sa mas malawak na kabutihan ng komunidad at ng mundo. Ang bawat maliit na paggalaw na may malasakit ay may malaking epekto, at ang iyong dedikasyon sa pagtulong sa iba ay magbubukas ng mga bagong oportunidad na magbibigay kasiyahan sa iyong sarili. Ang paggawa ng mga simpleng bagay na may malasakit ay magiging susi sa mas maraming magagandang pagkakataon. Sa pag-aalaga sa mga detalye at pagpapakita ng malasakit sa maliliit na bagay, ikaw ay lumikha ng mga alon ng positibong pagbabago na magdudulot ng mas magaan at matagumpay na kapaligiran. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang yakapin ang iyong kahalagahan at ang kakayahang magdala ng pagbabago. Sa mga sandali ng serbisyo at pagtulong, bigyan ang iyong sarili ng kalayaan upang sumubok ng mga bagong bagay at magpakita ng lakas ng loob sa paggawa ng mga bagay na hindi mo pa nasusubukan. Ang pagiging pioneer at handang magsagawa ng mga hakbang patungo sa mga hindi pamilyar na teritoryo ay magdadala ng bago at kamangha-manghang mga karanasan sa iyong buhay. Ang iyong pagiging bukas sa mga pagsubok at hamon ay magbibigay inspirasyon sa iba at magiging modelo ng tapang. Ang pagiging tapat sa iyong sarili at sa iyong mga layunin ay magsisilbing gabay upang makarating ka sa mas mataas na antas ng personal na pag-unlad. Ang iyong espiritu bilang isang Aquarius ay may likas na galing sa pagbabago at pagbabago, kaya't huwag matakot magtakda ng mga bagong landas at subukan ang mga bagay na dati ay tinatanawan mo lamang. Sa mga ganitong paraan, ikaw ay magpapakita ng natatanging lakas at pagiging isang inspirasyon sa lahat ng makakasalamuha mo. Ang maswerteng kulay mo para sa araw na ito ay asul, isang kulay na naglalaman ng enerhiya ng katahimikan, kalinawan, at malalim na pag-isip. Ang asul ay magpapalakas sa iyong kakayahang magmuni-muni ng malalim at magbigay daan sa mas malinaw na mga desisyon. Ipagmalaki mo ang iyong asul na aura sapagkat ito ay magsisilbing gabay upang mahanap mo ang iyong inner peace. Ang asul ay isang kulay ng pagkakaisa at kapayapaan, kaya't magsuot ng asul upang mapalakas ang iyong kakayahang mag-isip ng mas malalim at mag-focus sa iyong mga layunin. Ito ay magpapalakas sa iyong puso upang magbigay at makatanggap ng malasakit mula sa iba, kaya't ito ay magiging iyong kaalyado sa bawat hakbang na tatahakin mo sa araw na ito. Ang maswerteng numero mo ay limang, siyam, at dalawa. Ang limang numero ay nagpapahiwatig ng malalaking pagbabago at mga hakbang patungo sa isang mas magaan at mas matagumpay na hinaharap. Ang siyam naman ay nagpapakita ng pagkakaroon ng mga mahahalagang pagninilay at mga pagkakataon para sa personal na pag-unlad at mas mataas na kamalayan. Ang dalawang numero ay nagsasabi na ang iyong mga relasyon at ang kakayahang makipag-ugnayan sa iba ay magiging mahalaga upang magtagumpay sa iyong mga layunin. Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng isang malalim na koneksyon sa iyong espiritual na pag-unlad at pagpapalawak ng iyong pag-isip. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay upang makita mo ang mas malalim na kahulugan ng iyong mga hakbang sa buhay.
Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay maglaan ng oras upang magsagawa ng mga simpleng kabutihang loob sa iyong komunidad o mga mahal sa buhay. Ang paggawa ng mga hindi inaasahang kilos ng kabutihang loob ay magdadala sa iyo ng mga positibong biyaya at magpapaalala sa iyo kung paano magbigay ng malasakit sa iba. Magsimula sa mga simpleng gawain tulad ng pag-aalaga sa mga kasamahan o pagsuporta sa mga mahal sa buhay. Sa paggawa ng mga maliliit na hakbang upang magbigay ng tulong at pagmamahal, makakamtan mo ang higit pang kasiyahan sa iyong buhay. Ang iyong kabutihang loob ay magbibigay ng napakalaking epekto sa iyong mundo, kaya't huwag mag-atubiling magsimula sa mga maliit na hakbang na magdadala ng malaking pagbabago sa buhay ng iba. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa lahat ng magagandang bagay na nangyari sa iyong buhay. Ano ang mga natutunan mo? Ano ang mga pagpapahalaga na nais mong patuloy na itaguyod? Habang ikaw ay patuloy na lumalago at natututo, magtiwala na ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nagdadala sa iyo ng mas magaan na pagtingin sa buhay. Magtiwala sa iyong kakayahan at patuloy na yakapin ang iyong natatanging espiritu bilang Aquarius. Ang universo ay magdadala sa iyo ng mas magagandang pagkakataon upang matupad ang iyong mga layunin at pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.